Guys, gwapo kay karon magtan-aw sa map. Asa dapit ang pinaka the best na area nga naay mga mabaw, labi na sa mga mamanaay. Nara oh. Tsada kita ng Google Map ron kay maklaro ang mga bahura. Oh, ito oh, kani. Ah, klaro kayo na mabaw diya nga part. Ani. Dayon, dali nga part pud oh, makita pod sa kuan asa dapit na. May mga mabaw nga part oh. No. Kuanan sa isda, pwede nato masaluman mga mamanaay. Klaro kaayo. Pwede ta mag-visit og mga area nga kanang pwede nato mapanagatan. Ano yung mga mabaw nga part. Tanaw, i-check ninyo ang Google Map, guys. Tsada kay karon oh, kay linaw ang dagat na mga mabaw nga part sa baybay. Asa ta pwede makasalom. Ayan oh. Sa area bahura oh. Mabaw nga part, mabaw na mga bato. Oh. Klaro kayo. Check ninyo, guys, no? Check ninyo, guys. Di rin makita ang kuan area nga pwede masaluman nga mabaw. Okay, try ninyo check.